Yun, good morning mga idol. Ay, shout out doon kay ah, Sir James Pares ng Mindanao Extension. Ayun, sir, maging aral sana sa iyo to. Yung gagawin kong video ano. Ah, alam nyo, alam mo sir, hindi masamang gumawa ng video. Once naman na, linisin mo naman muna yung area mo. Kung sa, para sa iyo malinis yung area mo. Ito, ito papakita ko lang sa iyo sir, hindi sa pagmamayabang, pero ako talaga nabash din ako noon dahil sa pagluluto na napakadumi talaga. Hindi naman madumi, kumbaga nasa lapag. Maging, naging aral sa akin yun sir, dahil doon sa pambabash din sa akin noon. So ngayon, tuturuan kita sir na kung paano talaga malinis. Ganito itsura, yan. Mag-invest ka ng ano na madali punasan. Ayan no, madali punasan yan. Yan. Gumawa pa ako ng ganyan sir para lang maging malinis yung hindi na nagluluto sa lapag. Kasi dati nasa lapag talaga ako nagluluto ng pares. Yan. Ito yung kusina ko. Apat yung gumagana dyan. Meron pa sa labas sir. Ayan. Nangupahan talaga ako ng pwesto para lang masunod ko yung mga nag-comment sa akin doon. Kasi talaga nakaka ano ko, tingnan. O, tingnan mo sir, oh. Meron din ako lutuan, stainless din para mabilis mapunasan. Ayan, bulalo yan sir. Para sa kaalaman mo lang. Tanggapin mo kung ano yung mga naririnig mong comment. Huwag kang magagalit kasi tinatama ka lang nila kasi para din sa'yo yun. Ah, ito sir, oh, tingnan mo, pares ko. Ayan. Mm, niluluto ko na yan. Punong-puno yan sir. Yon. Para lang sa'yo naman yun sir eh. Tanggapin mo kung ano yung pagkakamali mo, kung ano yung na narinig mo, kung ano man yung nabasa mo sa comment section. Huwag kang magagalit kasi ganun tayo eh. Nagninegosyo tayo eh. Marangal yung hanap buhay natin. Dapat malinis tayo. Ayan sir, oh. Tingnan mo, nagluluto ako ng kanin. Hmm, kanin yan sir. Oh. Ito yung aking bagnet. Oh, yan yung ating mga laman. Sasaing pa ako. Ganyan, tapos maayos yung lagayan ng mga ano, walang mga sinampay. Eh sir, oh, nangungupahan ako rito, sampung libo. Oh, talagang kasi mahirap eh, hindi ka makakakuha ng business permit sir pag ano, kahit saan ka mag ano, kung marumi talaga yung tintinda mo. Ayan, may business permit ako. Oh. Ganun lang naman sir, may D T I ako. Walang masama doon sa sinabi ng mga nagko-comment sa'yo, huwag kang magagalit doon. Kasi para naman sa'yo yun sir eh. Shoutout nga pala sa'yo sir. Sana mapanood mo tong vlog ko. Hindi sa pagmamayabang sir, itinatama ka lang ng mga tao. Dahil doon tayo aasenso sir eh, sa comment ng ibang tao. Doon tayo uunlad. Kasi pag, paano pag nakita ng mga customer mo talaga yon? Kami nakita na namin. Eh, paano yung mga customer mo sir? Ha? God bless sir. Sana maging aral sa'yo yung ginawa mong video. Tigilan mo kaka-video mo tapos nandun ka pa sa kusina. Ha? Maraming salamat. Sana maging aral sa'yo ito.